Unang-una, no, lahat na nangyayaring ito sa dating gobernador ng Palawan, kay Manong Joel at saka kay Mayor Marjo, yung mayor namin sa Coron, para sa akin, this is part of a big plan para po i-discredit ang mga Reyes sa Palawan. These are all political motivated actions against the brothers na kung saan eh, sa likod po nito yung malalaking tao. Pera, connection sa media ang ginagamit nila na kung saan sa tingin ko ang titingnan natin dito siguro, i-review natin, pag-aralan natin kung ano ba yung history ng Palawan politics. Hindi yung marahas ang politika sa Palawan. Ngunit, may gustong pumasok at dito nagsimula. Sino ba yung may history ng politically or politically related violence or election related violence sa history ng Palawan? Hindi po si Governor Joel Reyes. Hindi rin po si Mayor Marjo Reyes. Wala pong patayan sa amin dito sa munisipyo ng Coron o sa ibang lugar sa Palawan. Ang meron po doon sa City of Puerto Princesa. Hanggang ngayon po, unsolved yung crime kay Vice Mayor Dong Batul, yung pinatay ho na election officer, pinatay po ng auditor. Ay, sa tingin niyo po, eh, bakit nagkakaroon ng ganong mga krimen na kung pag-uusapan po natin eh, tungkol sa violence sa Palawan, ay hindi po yung magkapatid ang may history ng violence. At sa desisyon po ng ating korte, simula pa po sa Department of Justice, first panel, ay dinismiss na o binasura na ang kasong ito. Dahil nga sa siguro sa pressure din, eh, nagkaroon ng second panel na idiniklara ng hindi lang po isang division ng Court of Appeals, kung hindi dalawang division na hindi ho naayon sa batas ang pagkakaroon ng ikalawang panel na didinig at magdideklara na may probable cause. At dito na nga po, eh, meron na hong desisyon ang dalawang dibisyon ng Court of Appeals. Eh, sa tingin ko po, eh, we are a society which governed by the rule of law, not the rule of mob.
Kawawa po rito yung magkapatid dahil sila po yung binibira sa media, sila po yung ginagawang mukhang napakasamang tao dito sa lalawigan ng Palawan sa harap ng media. Ngunit dapat po nilang alamin, sila po ang pumunta dito sa Palawan at magtanong sa mga Palawenyo kung ano po talaga yung katotohanan sa pagkakakilala ho nila sa magkapatid na Reyes. Ang mga Palawenyo mismo ang magpapatotoo kung anong klase yung pagkatao meron yung magkapatid na Reyes at kung anong klaseng pamumulitika ho meron sila sa loob ho ng halos 2 dekada dito sa lalawigan ng Palawan. At siguro po ang mga Palawenyo na rin ho ang dapat tanungin ng media kung sino man po ang gustong magpatotoo. Umikot po sila sa lalawigan ng Palawan at magtanong, meron ho bang sinaktan? Meron ho bang ginawang pang-aapi ang magkapatid na Reyes sa lalawigan? O dito sa amin sa munisipyo ng Coron? Sa tingin ko po, ito po yung makapagpatunay kung anong klaseng tao sila. At siguro po, tanungin din natin kung sino po at alamin natin kung sino po sa likod nung mga pangyayaring ito. Para po sa akin, it's too perfect crime na kung saan po, para naman pong napakagaling yung script na nangyari. Napakagaling po ng direktor na gumawa nito. Pero isa lang ho yung masasabi ko. Whatever things that will happen, I still believe that the truth shall come out and justice will prevail. And alam ko po na hindi po natutulog ang Diyos. Alam po niya kung sino yung may kasalanan at alam po niya. At darating po ang araw, mabivindicate po ito pong nangyayari sa magkapatid dahil lilitaw po talaga kung sino po yung totoong mastermind, kung sino po yung totoong may kagagawa nito, kung sino po yung mga taong may history ng violence dito sa lalawigan ng Palawan. At tinitiyak ko po, hindi yun yung magkapatid na Reyes.